Nagpa-order tayo mga kalingap, kaya mamimitas tayo. Mayroon isang tindahan po doon na walang uh, sitaw. Kaya subukan natin kung makakuha tayo dito ng uh, tatlong kilo. Kasi order siya ng tatlong kilo. Sana mayroon. Ayan, pwede, pwede. Kaya to. Mm-hmm. Tingnan mo, baha na. Oh, lakas ka ulan kasi kagabi. Hanggang kaninang umaga, no? Ngayon, hanggang ngayon. Mm-hmm. Ayan, buti mayroon tayong mapitpitas. Hindi tayo nag-spray. Hindi, hindi na ako nag-spray kasi halos araw-araw po tayong uh, namimitas. Mahirap mag-spray. Baka may biglang may order. Gaya ngayon, oh. Kaya pitas tayo. Malalim. Marami tayong sitaw na bali-baliko. Dahil uh, tawag dito ay ayan, nakalapag sa lupa kasi. Kakatuwa naman. Dahil na uh, ito, ganda, nakapalusot tayo ng sitaw ngayon. Aha. So ito kagandahan ng tanim ng tanim, no? Kakalusot. Yung iba po ay uh, wala pong sitaw. Kaya minsan tayo po ay mayroon. O ito, daming mga balubuloktot yan. Dahil sa nakalapag sila sa lupa. May tumawag sa atin, kaya lang di natin nasagot. Isang suki, kaya lang ang kinukuha po niya ay okra. Kaya baka wala tayong okra ngayon, no? Ito po nga ang problema natin sa ngayong maulan. Dahil may mga kumakain na uod. Yan, masipag ang mga piste ngayon o mga insekto pag ganitong maulan. At sana naman ay huwag masyado. Huwag nilang masyadong perwisyuhin ang ating mga tanim. At sayang, hindi natin mabenta pag uh, ganyan, ano, yung matindi ang piste. Eh, marami na yata yung ating uh, na, pitas ah. Pero marami pa rin. Uh, pwedeng uh, kunin. Ayan. Gaya nito, oh, nagugulang-gulang.
Ayos, kung pwede na to. Rami-rami na. May isang linya pa dyan, oh, sa kabila. Ayan, matubig dahil sa malakas na ulan kagabi, magdamag. Ayan, oh, oh, tubig, oh. Ayan, oh, putol, oh. Sayang. Putol. Ayan, baluktot. Pwede natin isa. Hmm. Iba naman, kinakapitan ng baging. Kinakapitan nila. Oh. Pwede na to. Ayan. Hmm, ito to. Hmm. Yeah. Lalim dito. So, tama na muna to. Kasi baka sobra na. Ayan. Malalim, malalim. Baka tayo tumaob. Hmm. Yan, ito, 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 ito. Sayang, sayang, sayang. Hindi natin makuha. Gugulang na. Wala, sobra na to ah. Okay, so tara. Ayan, oh. Nagmisto lang pispan na to. Deliver muna natin to. Sakaling may magpadagdag di oret.
Naka tatlong kilo na tayo. Pwede na to. Deliver natin. Ay, maulang panahon. So, kailangan natin maghanap buhay. Yan. So, tara, mga kalingap. Oh, madulas. Yan, dahil bisita pa rin, no? Kahit maulan. Kasi hindi po maalon. Okay.
Ulan, ulan, ulan. Panggulay na ikaw lang.
Sitaw lang, wala okra eh.
Wala kay panggulay.
Oo.
Ito kalate.
Oo.
three point five times seven. two forty-five.
Hmm. O, forty na lang. Wala sitaw ngayon. Naubos ba sitaw nyo?
Hmm.
Oo, ayos ah.
Parang kailan ba yan? Kahapon lang? Isang araw pa.
Oo, kapon.
Kahapon na yun.
Oo.
Okay.
Thank you. Pag naubos siya, bukas ulit. Ah, nako. Punta tayo ng baybay. Tingnan natin yung mga kung anong meron. Dami ng bisita. Kumakain dito. Kumakain. Puno ang kwan, ha? Grabe. Puno. Puno ang what. No? Walang makain. Uwi na tayo. Ano tayo kumain? Luto tayo ng uh, tawag doon. Eh, ah, torta. Sabi natin dito, tumawag eh. Te, wala akong okra. Wala, sitaw lang. Baka sitaw. Mag-harvest pa ako.
Buy one take one. Sige, ilan yan?
Hindi ko alam.
Wow, Coco Martin Okra. Grabe sa pangalan.
Oh, yan siya, oh.
Ha?
Si Coco Martin.
Ha?
Ay!
O bakit?
<laughs> Grabe daw sa mga pangalan niya.
Ah? <laughs>
Sige, kuya, na lang ako.
Coco Martin Okra, yun pala yun.
Oh, sige, sige. Oo, Coco Marty. Ayan.
Baka na mo ako, ah.
Eh, hindi, Martin. Marty lang. T Y.
Ah?
T Y.
Ah, Marte. Coco Marte.
Oo, hindi Martin.
Ah, kaya pala.
Oo. Hindi, masearch lang. Sige, kuha ka. Oh, wala rin sila ditong uh, okra. Lumakas sa ulan. Yan, maulan. Hindi mo lang makasubo ah.
Ayan, pagkain natin. Pwede ng ulan, no? No, buti na nakakuha na tayo. Pa-deliver tayo tatlong kilo. Kalahati. Uh, mauulam. Ayan, pagkatapos ng uh, ulan. Kasi may mag-harvest pa tayo. Tayo. Luto muna. Tortang talong. Okay. Okay, kaya na tayo. Thank you Lord for the food. Amen. Kumuha na ating almusal. Almusal tanghalian na to. Mm-hmm. Pagkatapos natin uh, mag-almusal, no? Uh, ayan, nakapag-harvest ulit tayo. Tanghali na kasi nung uh, nag-text yung isang uh, suki natin na tindahan. Kuha siya ng uh, gulay, sitaw. Ang kinukuha niya nun kadalasan ay okra, kaya lang wala tayong okra. Kaya ito ang ating uh, sitaw ngayon ang uh, recommend natin. So ito yung ating uh, harvest. Pangalawang harvest. Ano yung ating mga sisiw. Ay, magkatapos ng ulan. Kaya lang dyan muna ako, oy.
Yeah. Okay. Pangalawang harvest, ilang kilo kaya? Kanina ay three point five. Yan po ang ating pinagkabisihan mga kalingap. Ang mga pag-harvest na naman, ngayon at maulan ang panahon. Pag-harvest, paghatid ng ating mga gulay, bali umabot po tayo ng uh, seven kilos. Yung pangalawa po ay uh, three point seven. Tapos ng pangauna ay three point five, do seven pa din, seven point two. So maraming maraming salamat po at na naka-harvest na naman tayo. Salamat sa blessings sa ating mga tanim. Thank you, thank you. God bless po sa ating lahat. And Merry Christmas to all. Happy, happy to all. Maulan po ngayon. Buti na lang po ay open po ang uh, U R o underground. Hindi po maalon. Dahil uh, mapapansin niyo po walang uh, masyadong hangin. No? So ingat, ingat tayo lahat. God bless po sa ating mga sponsors, subscribers, followers, silent viewers. Pansamantala, bye-bye-bye muna.